Hi everyone! Once again, welcome back to my channel. Um, today po, kung nakikita nyo, meron tayong mga pa-foods at patubig dito sa likod ko. Kasi po today, ang ganap po natin ay mamimigay tayo ng mga um, spaghetti at saka tubig dito po sa kalye. Kung sino po yung madadaanan natin, especially po mga bata, ayun po yung bibigyan natin. So, nag-order tayo ng one hundred pieces na um, spaghetti sa Jollibee and uh, one hundred pieces din po na tubig sa Nature Spring. So, abangan niyo po yung pamimigay namin. Ayun. So guys, eto po, sila po yung makakasama natin, tsaka siya po yung magda-drive ng sasakyan niya. Tsaka siya yung makakasama natin magbigay. Um, yung magbibideo po is wala pa, inaantay pa po natin. Ewan ko kung nasaan pa po siya. So, inaantay pa po natin. So, stay tuned po. So guys, ayun nga po, kaya tayo mamimigay ngayon dahil po birth month po ni Mami Loves or ni Lalabs Vlog. So ito po yung naisip kong gawin ngayong birth month ko po. So ayun po, stay tuned po tayo. So ayan po, nagda-drive na tayo kasi naghahanap na tayo ng pwede nating mabigyan ng ating pagkain.
Dito, meron yan dito.
O, dito.
Oh, ayan oh.
Ayun sila, ayun oh.
O ayan po.
Aray, aray.
Tabi-tabi ka lang ha.
Okay po.
Ito ba kayo sa pila din ha?
Palabas kami dyan, Jane. Aayos yan.
Ayoko nga, charot.
Wala kang choice. Isusum in mo sila, ha?
Okay, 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 okay.
Hindi ka lumabas.
Hindi na.
Walang ano, hindi yan.
Hanap ko sila.
Salamat po. Pasensyahan niyo na po ah. Salamat po.
Sabi sa inyo, hindi ako magaling mag-video.
Tabak yan din, boy. Anong kutsara?
Na baka andito siguro yung kutsara. Hawak, hawak mo na ko.
Aba, may kutsara. Nandyan ba? Baka hindi nalagay ni Jollibee.
Baka hindi nalagay.
Baka hindi dinal, baka hindi dinalagay.
Wala.
Wala, boss, walang ano yan. Walang kutsara eh.
Patay tayo.
Wala yung kutsara.
Isang box din, boy. Baka nandyan.
Thank you ah. Salamat po. Salamat.
Welcome po.
Sa isang box din, boy. Baka nandyan.
Walang kutsara. Kuya Galo na may kutsara.
Ayan na. Ako po.
Eh, pila, pila. Pasensya na kayo, walang kutsara eh, nakalimutan eh.
Okay lang po.
Hindi, mga bata lang po. Hindi, bata lang boss, bata lang, bata lang.
Akala
Wala, mga bata lang po eh. Sorry po, pasensya na po. Ito. Mga bata lang po.
Nagda-drive pa po kami kasi um, hindi pa ubos yung pinamimigay namin. So, naghahanap pa kami ulit ng mga pwede namin mabigyan. So, ayan. May nakita siyang bibigyan. So, ayan. Ibigay mo siya. Ay.
Pala, dumaan tayo dyan dyan, boy, no?
Oo nga pala yun.
Sa mga palengke, no?
Nakakaawa siya. Baka naman po may gustong mag-sponsor sa atin or puntahan niyo, niyo na lang po siya.
Yan o, baba mo, ganyan lang o. Baba mo, damo, ganyan o.
Ito lang to sa way ng Libertad.
Mhm.
Opo, tay.
Mm po.
Sige, kain muna kayo, tay. Sige, bye-bye po.
Baka po may gustong mag-ano, puntahan niyo siya. Anong lugar to?
Libertad.
Sa may Libertad lang po siya.
Libertad. Ilan sila dyan?
Ayun, dalawa sila, oh.
Tara, Jin, dalawa tayo.
O, dalawa kayo, Jane. Tapos,
Ayun yung pagkita, akin ito. Ikaw kumuha.
Ang taray, hating magkapatid. Ay!
sana all my kuya.
Oo, apat. Sige, mag ano ka lang apat.
Hmm, kawawa yung bata. Ano yun? Sa ano na sila nakasap nakatira? Sa iba? Ay, dyan lang sa gilid. Kulang pa.
Ama lagi.
Kulang pa. Dalawa yung batang nakahiga.
Diyan lang sila nakatira. Diyos ko, nakakaawa sila.
Kinain ko. Pumunta doon.
Doon pa.
Diyan lang.
Yan.
Hmm. Ayun na, Tete Mami.
Bata lang po ah.
Ayan pa lang po yung kaya ng budget ni Mami Loves pambata. Salamat po.
Ay, ito, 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 tayo. Pa, ano na lang po ah, papasabay na lang po. Sige po. Sige po.
Thank you.
Ay, tubig pala, tubig, tubig.
Tubig, oh. Ito pa, ito pa. Walang tubig.
Sir, pagpasensyahan nyo na yan ah.
Thank you.
Baka hanapan ako dito.
Sige, ayos yun.
Thank you po.
Kung sentral, doon tayo ikot.
Oo, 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 oo.
Kasi meron din dyan, di ba? Sa may bandang sentral.
Hmm. Yung pinunta natin.
Hmm.
Eh, no, sino kuya nakaupo? Kawawa naman.
Uy.
<laughs> Naka-uniform.
Mga ano, yung mga, <laughs> ito yung mga, ayun oh. Sige, ano, ano, ikaw bababa?
Si Rachel.
Oh, kayo, kayo, kayo.
Ah, dalawa kami yun.
Oo, dalawa kayo para sweet.
Oh, iba-iba partner mo, sikat ka.
Kaya nga eh.
Ayan pa, oh, may bata pa. Sorry, sorry, sorry.
Sasama ako.
Okay.
Ayusin mo ah.
Hindi na ako kukuha tubig.
Sundan mo kami ah.
Ilan sila, dalawa? Pati si ano na siya, walang tinidor. Tinidor eh, nakalimutan.
Wala na.
Tama yung merinda niya habang nag...
Ah.
Oh, Kilo, ikaw na lang oh.
Ako na, ako na.
Oh, tubig.
Ah, kaya na ni Rachel. Alam mo yung hahabulin kita tapos.
Isa lang kayo nandun?
Isa lang ata nakikita ko eh. Oo, si nanay lang. Sige, zoom in na lang kita.
Ayan, si ano, si nanay. Kuya, wait lang po ah.
Ingat kayo sa pagtawid ah. Ingat kayo sa pagtawid.
Ito na lang kay Manang.
Ingat sa pagtawid, Kuya Jim.
Ito na lang kay Manang.
Kuya, ingat po ah.
Sila muna kasi medyo tricky.
Kaya na ni Jim. Kaya na ni Jim? Dalawa lang.
Ah, ikaw mag-video sa kanila.
Ah, sige.
Ikaw mag...
Sensya na po kayo. Wait lang, wait lang po kuya ha. Bigyan mo daw yung ha?
Marami yan.
So, ayan guys, dito na natin uubusin yung natitira nating ipamimigay. Anong lugar to, Kuya Galo?
Ah, Iberflex Pasay.
Eh, Barplek, Pasay. Kuya Galo, yung sounds mo, paano po, makopyright ako. Salamat. Ayan, dito na, anda. Ayan po. Hindi na ako lumabas guys kasi ako na lang yung magbibideo. Yan.
Oo, oh, mga bata lang, mga bata lang.
Jollibee! Mga bata lang po!
Oh, pasensya tayo sa mga malalaki ha.
Bata lang po!
Yung mga malalaki, wala na talaga. Mga bata lang po talaga.
Yan sila guys. Oh my God, guys. Bata lang!
Oh, wait lang, wait lang. Mga bata lang, mga bata.
Bata lang!
Ito, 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 bata.
Bata, ba, bata lang.
Ay, ito pala mga tinidor.
<laughs> Oo, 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 oo. Ay, mag-antay po! Mag-antay!
Ito naman, oh, may pila pa to eh. Teka, teka lang. Uy, tama na.
Hindi na po ako sumama, di na ako bumaba. Nag-stay na lang ako dito sa, ta sa loob ng sasakyan. Tingnan niyo po, nagkakagulo sila. Kaya sa mga bago sa channel ko, please subscribe po sa channel ng Lalabs Vlogs or Mommy Loves para po mas marami pa tayong mabigyan, mas marami pa tayong matulungan. Ayun, kinuha na po yung box. Ayan, wala na. Naubos na ata. Ayan na po.
Padala, padala mo lang.
Wala na, sorry po. Wala na po. Wala na. O, yung karton daw. Tubig. Ay, wala na po. Ayun, may tubig na lang ni natitira. Yan guys, please pa-subscribe po sa atin para po mas marami pa po tayong matulungan. God, thank you sa blessing. Mag-share po tayo pa ulit-ulit ng blessing po sa mga kagaya nila. Salamat po. Yes. Thank you. Nag-thank you yung bata.
Oo nga.
Nakakaiyak sila.
Mama Loves would like to thank sa mga friends ko na lagi akong handang tulungan na makagawa ng ganitong content. Salamat sa paulit-ulit na suporta nyo sa akin dahil kung wala kayo, hindi ko magagawa ito ng mag-isa.